Kakabsat, puntahan nga natin yung OFW Lounge dito sa PAL Terminal 1. So, dyan, right turn tayo sa may halos tapat ng toilet. Yung nasa left side natin, hagdanan niya na pataas. Tapos, pag nakita nyo na yung Starbucks, aakyat na tayo dyan. Yan, OFW Transit Lounges. So, yan. Akyatin natin yung napakagandang hagdanan na yan para makita naman natin at matambayan natin yung OFW Lounge habang nag-aantay ng ating flights. So, lakad lang tayo ng lakad, diretso lang. Pwede na rin pala tayo kumuha dito ng OWWA ID card. Nasa testing pilot lang daw sila, so pilot testing. Pero kapag natsambahan mo, good. Pero ako hindi ko na anuhan dyan eh. Excuse me po, saan po kukuha ng OWWA card?
Diyan po, ma'am.
Sa loob?
Po sa loob.
Up.
Tanong niyo lang po.
Thank you. Tapos dumiretso na ako dyan, kakabsat. Pagpasok nyo dyan, pasok lang ng diretso, wag mahiya. Diretso lang ang pasok and then kailangan mo lang mag-register sa front desk. So eto na kakabsat, ang dami na nating mga kapwa OFWs na nakatambay na nag-aantay ng kanilang flights.
Ah, pwede pala yun.
Puntahan naman natin yung part kung saan may mga free foods.
Sige, sama ko.
Dito lang yan sa may right side niya, dire-diretso lang.
Ah, sige, wait lang.
Lakad. May mga leaflets din yan mga kababayan kung mga information na kailangan nating malaman. So ayan, napakasimple lang naman po ng place pero cozy. Perfect para magantay ng next flight. Libre po lahat yan, huwag po tayong mahiya. Yan. So sa mga uuwi dyan at pabalik ng kanya-kanya mga bansa na pinagtatrabahuan, tambay po tayo dito. Libre lang naman.